Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, matapos ang dalawang botohan sa isang conclave na nagpipili kung sino ang magiging susunod na Papa matapos ang kamatayan ni Pope Francis, napili ang isang bagong Papa. Nagkaroon ng conclave. Ang conclave, ito yung paraan ng pagpipili ng Papa. Walang kandidato. Lahat ng 133 o 135 cardinals below 80 ay maaaring pumili ng kanilang sarili. Kung sino makakalamang, siya ang mananalo. At ito nga, sa ngayon, sa pangalawang araw ng conclave, May 8, napili at naiproklama, naideklara bilang bagong Santo Papa si His Eminence Robert Francis Cardinal Prevost bilang bagong Papa na kumuha sa pangalang Pope Leo XIV. Sa pagkaroon natin ng bagong Papa, nangangahulugang magbabago ang magiging polisiya sa Simbahang Katolika. Sapagkat tulad ng isang presidente ng Pilipinas, ang bagong presidente ay may karapatang baguhin ang kanyang gabinete. Ngayon, sa ating Simbahang Katolika, ang pinaka-presidente ay itong ating Santo Papa. At ang kanyang gabinete ay ang College of Cardinals. Dito sa College of Cardinals, ipinagkakaloob ang mga dapat gawin ng Pontificate ng isang papa, tulad ng presidency sa Pilipinas. So sa ngayon, dahil nga sa bagay na ito, meron na tayong bagong papa, nangangahulugang bagong polisiya ang ipapatupad ni Pope Leo the 14th, 14. Papa Leo pang-14. Ngayon, ayon sa ating nakalap na mga sa historical accounts ngayon, ang bagong papa ay gumamit sa pangalang Leo XIV sapagkat ang kanyang ideology, ang kanyang nasa kanyang isipan ay ang magandang social teachings umano ni Pope Leo XIII. So si Papa Leo XIII ang kanyang idolo, ang kanyang guide, dahilan nga kaya nga kinuha niya ang pangalang Papa Leo XIV. Sa tingin naman natin, nakikita natin, maganda naman sapagkat ayon nga sa ilang mga kardinal na nagbigay ng kanilang mga pahayag at kanilang mga komento, itong social teaching ni Pope Leo XIII ay kahalintulad o dito nakukuha ang nagiging mga polisiya ni Pope Francis tulad ng environmental, sa social yan. So ang ibig sabihin sa mga tao na nauukol ang polisiya. Kaya nakikita natin na magbabago man, eh, walang magiging malaking pagbabago. At isa pa nga, eh, hindi ba yung mga kardinal mayroong dicastery? Ang ibig sabihin kung yan ay sa gabinete ng Pilipinas, ang ibig sabihin, department, dicastery. Dicastery for Evangelization, maaaring ihalintulad natin yan sa Department of Education. Evangelization, pangangaral sa mga tao. The spread of the gospel. Yun ang ibig sabihin ng Dicastery for Evangelization na hawak ngayon ng Pilipinong Cardinal na si Cardinal Tagle. Kaya hindi na walang tinanggal o wala pang inalis si Pope 14th, wala pa siyang sinabi. Basta ang sabi lang ni Pope Leo, eh, manatili muna sila at pag-aralan ang lahat ng bagay bago gagawin ang anumang pagbabago. Napakaganda. Hindi tulad ng mga bagong mayor, mga bagong gobernador, bagong presidente na alis lahat o alis lahat, pasok bago. So, nagiging maganda ang unang hakbang ni Papa Leo. At medyo magandang balita ito sa mga taga Cebu. Alam naman natin na ang Archdiocese of Cebu ay pangalawa sa kung laki ang pag-uusapan at ika nga ay mas mahirap nga dahil pinaghihiwalay ng isla ang Cebu. Kaya nga, ayon sa ating pakipag-usap sa bagong obispo sa Balanga, Bataan, si Bishop Sescon, Rufino Sescon Jr., eh, aprobado na raw na magiging tatlong diocese ang Cebu. Ang isang diocese ay ang Archdiocese of Cebu Metro. Iyon ang Cebu City at mga karatig na siyudad, Mandaue, at karatig bayan, municipalities na nakadikit sa Cebu, Metro Cebu. At ang dalawa maaring Diocese of Cebu North, mula ito sa Danao City, na ngayon ay isang district, hindi isang diocese, magiging diocese. At ang Cebu South na maaring magsimula sa, ang maging diocese ay Diocese of Carcar City. At magandang balita itong ibinalita sa atin ni Sescon, Bishop Sescon bilang isang Cebuano, sapagkat napunta tayo sa Diocese of Balanga at nabasa natin ang isang pahayag ni Pope Leo XIV na ang unang international trip niya, ibig sabihin ang kanyang biyahe labas sa Roma ay sa Cebu City mismo.
Sa Cebu City. Napakagandang timing sapagkat ayon kay Papa Leo, ipapagandahin niya ang St. Augustine na Church na yan ay Basilica Santo Niño, sapagkat Agustinian itong si Pope Leo XIV. So magandang balita at nakikita natin na hindi man kalayo, kung hindi man magiging magkatulad ang polisiya ni Papa Leo at ni Papa Francis. Napakagandang timing. At nasa kanyang kabataan pa, 69 years old pa lamang si Papa Leo XIV.